Na natataranta na daw ang leadership ng Kamara. Alam nyo ba yon? Oo. Natataranta na daw ang leadership ng Kamara. Bakit kanyo? Ha? Eh kasi nga sa mga nangyayari ngayon na ganito, natataranta na daw sila. At sabi nila, eh, gumawa tayo ng issue, ibang issue para may divert itong ano, kasi tatamaan na tayo. Kasi inuunti-unti na sila ng Senado eh. Di ba? Tatamaan na sila eh. So, kailangan natin gumawa ng ibang issue para yun ang pag-usapan ng media. Kasi siyempre nga naman, kung walang ibang issue, ito ang pag-uusapan ng media. Kahit ba naman na sa kanila yung isang istasyon, may iba pang media na alam mo yun, tatamaan na tatamaan talaga sila. So gumawa sila ng bagong eksena ngayon. Ano yun? Itong kay Pastor Quiboloy. Eh, bakit yun nasabi? Panoorin nyo ito ha. Itong kay Pastor Quiboloy na ito, ay isa na naman ho itong diversion. Ha? Ito. Panoorin nyo ha.
Hinihiling ng Amerika na i-extradite o ilipat sa kanilang jurisdiksyon si Pastor Apollo Quiboloy, ayon sa isang source ng GMA Integrated News. Nakatutok si Salima Refran.
Hinihingi na raw ng US ang extradition ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy para harapin ang patong-patong na mga kaso niya doon. Ayon sa ilang government sources na nakausap ng GMA Integrated News, naitransmit na raw ng US ang mga dokumento patungkol dito sa Department of Justice nitong Hunyo.
Ano daw? Himayin nga natin yon. Himayin nga natin. Kailan daw, meron daw source ang GMA na nalaman nila na humihingi na ng extradition. Ano yung sabihin ng extradition? Simpleng-simple lang, paikli na lang natin. Gusto ng Amerika si Quiboloy malipat sa kanila. Okay? Since meron tayong treaty, posibleng mangyari yan. Pero, wait. Yung source nila, kailan sinabi sa GMA? Malamang ngayon nga lang. Pero, ang tanong, kailan humingi ang Amerika? June pa. Ano nang petsa ngayon? August na. June, humingi na ang Amerika ng extradition. Itinago, June, July, August. Malapit na matapos ang August. Doon lang inilabas nung source na nagbigay sa GMA. So yung source nila, ngayon lang inilabas kahit June pa nangyari yan.
So ibig sabihin, piniprepare nung source nila ang timing ng paglabas. Kasi kung ikaw ay, ang source mo ay talagang yung balita, ibig sabihin GMA o whatsoever na media, ilalabas mo yan, i-breaking news mo kagad yan kasi content yan eh. Pero bakit hinold? O malamang sa malamang, dahil sa DOJ yan, malamang sa malamang, baka sa DOJ yung source. Yung taga-DOJ, hinold yung information na yon until ngayon. Bakit ngayon inilabas? Kasi sa tingin ko, dahil kaputukan at tatamaan na ang leadership ng Kamara. So kailangan nila ng diversion na issue. So yung hawak-hawak nilang bala noon, June pa lang, hawak na nila yan, nandito na yan. Kinuha nila at ngayon nila itinapon yung bala. Diyan pa lang, halatang halata na na dinadivert nila yung issue na mukhang tatamaan na ang mga leaders ng Kamara patungkol ho dito sa Ghost Project. Ghost Flood Control Project. Tatamaan na kasi sila kaya unti-unti na naglalabasan ang mga pang-divert. Eh, hindi na, wala na silang magawa doon sa ano eh. Tapos na yung impeachment ni VP Sara Duterte. Wala nang mga issue. Ah, di ba? Si Duterte nandun na. So, ano na lang ang gagawin? Etong kay Pastor Quiboloy. Alam naman natin na malaking issue at mainit ang ulo ng mga media dyan kay Pastor Quiboloy dahil inggit yan sa SMNI. So, ididiin nila ng... Kasi nangyayari, alam mo, subconsciously itong mga media, since kung maalala ninyo, feeling nila pinag-initan ng ABS-CBN noong panahon ni Duterte. So para makaganti sila, pag-iinitan nila ngayon tong SMNI. Yeah? Na para, alam mo yon, eh, sino ba sa SMNI? KOJC, di ba? Walang iba kung hindi si Pastor. So, para makaganti sila doon sa ABS-CBN noon, eh, ito na ngayon ang ganti ng mga media. Obvious na obvious eh. Siyempre, alam natin na basta si Pastor ang pag-uusapan, pagpipiestahan niya ng media. Kaya ngayon, inilalabas na nila. Mantakin mo yon, June, tas bigla-bigla ngayon lumabas. Ano katarantaduhan yun? Tapos sasabihin ng mga media, nakita ko lang ngayon eh, sa isang pumunta kayo sa X, ibang X yung tinitingnan nyo kasi yung X na Twitter, yun ang tingnan nyo. Sa X, di ba? Puro laman ng ano ng mga media, breaking news, breaking. Anong breaking news dyan? June pa yan eh.
Biyakin ko kayo dyan eh, ma-breaking kayo dyan. Hindi, totoo lang. Di ba August pa yan eh.
Seryoso raw ang Amerika sa kanilang extradition request at gumagawa na ng mga kinakailangang hakbang kasama ang gobyerno ng Pilipinas para mapaharap si Quiboloy sa hustisya. Alam na rin daw ng Malacanang ang extradition request na ito ng Amerika. Kaugnayan sa patong-patong na mga kaso, kabilang na ang conspiracy to engage in sex trafficking by force, fraud and coercion, sex trafficking of children, conspiracy at bulk cash smuggling. Si Quiboloy ay malapit na kaibigan at naging spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nang tanungin namin tungkol dito sa Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, sinabi niyang isinumite na ang extradition documents ni Quiboloy sa
Ah, linawin natin ha, hindi siya ang nagsabi. Yung GMA ang nagtanong. Okay? So, nagsumite na daw. So, madaling salita mga kababayan. Ang tagal na pala niyang alam. Kasi hindi niya sinabi, oh, may ganyan ba? Sana ganun, di ba? Hindi, alam niya na. Noon pa. Eh, ba't ngayon lang lumabas? Oh, alam na natin. Kaya nga, sa tingin ko lang ha, natataranta na, tama yung sinabi sa akin ng source ko, na natataranta na yung leadership ng Kamara. Kasi mabubuking na talaga. Unti-unti na lumalabas ang katotohanan eh. Talagang malalaglag na sa upuan yung leadership nila eh. Eh, para makaiwas, eto na yung balita. Yan yung sa tingin ko, kasi remember, si Banat By ayaw ng chismis niya, hindi ko gusto ng chismis, di ba? To verify yung sinabi sa akin ng source ko, titingnan natin yung surroundings, circumstantial evidence. Eh, one of the circumstantial evidence ay ito. Tila meron na namang lumalabas. Ito kasi talagang amoy na amoy mo na merong pumihit. June pa, pero ngayon lang inilabas. Alam mo may pumihit, di ba? Alam na din nung itong ambassador. Pero bakit hindi siya nagsasalita? Ngayon lang talaga. Sabihin, may pumihit talaga nung kwento. O, doon pa lang, mukhang ito'y circumstantial evidence na tama yung source ko na sinasabi niyang natataranta na ang Kamara dahil mabubuking na talaga sila unti-unti. Ayun, tuloy natin.
DOJ para sa pagpuproseso. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, aalamin daw niya ito. Nakakulong ngayon si Quiboloy sa Pasig City Jail para sa mga kasong qualified human trafficking at child sexual abuse na dinidinig sa Pasig at Quezon City RTC. Ang tanong ngayon, maaari bang ma-extradite si Quiboloy kung may kinakaharap itong mga kaso sa Pilipinas?
Ayon kay Justice Spokesperson Asec Mico Clavano, karaniwan raw na hindi pwedeng ma-extradite ang isang tao mula sa Pilipinas kung may kasong kriminal pa ito sa mga korte dahil prioridad ang lokal na jurisdiksyon. Ang panuntunan raw ay kinakailangan niyang humarap sa paglilitis at kung ma-convict ay tapusin ang sentensya bago magpatuloy ang extradition. Pero nasa korte raw ang kapangyarihan para aksyonan ang mga kasong
Yun. Nagigets ninyo? Nakukuha ninyo? Galing na mismo ito sa gobyerno natin, ha? Galing na to kay Utoy. Ha? Ano sinasabi dyan? Ang standard, tapusin muna itong kaso dito. Ang standard, kung masistensyahan man, tapusin yung sentensya bago ma-extradite. Yun ang standard. So, what kind of news is this? This is an obvious news para i-divert lang, magalit lang sa mga Duterte, magalit lang kay Pastor, ma-divert lang yung galit ng taong bayan na instead sa flood control project at doon sa mga congressman. Kasi nonsense. Etong balita na to, nonsense. Kasi nga, kailangan munang matapos. However, may court daw na pwede mag-decide. Pero ang standard talaga, kailangan talagang dinggin muna. Priority ang local courts.
may urgency. At kung hinihingi ng mga sirkumstansya ay maaaring gumalaw ang DOJ para iresolba agad ang mga pagdinig para hindi maantala ang isang valid na extradition request. Ayon naman sa kampo ni Quiboloy, wala pa raw silang natatanggap na impormasyon tungkol dito. Para sa GMA Integrated
Kita ninyo? Kasi if this is a legal process, if this is a masasabi nating may sense na proseso, eh di sana, one, humingi ang Amerika, binigay sa DOJ, o pinadaan sa DFA, tapos, syempre, sasampa muna yan sa husgado, aalamin kung ano ang legal process, tapos malamang sa malamang, ay dapat hingin din ng panig ni Pastor Quiboloy. Di ba? Dapat ganun ang proseso. Due process yan eh. Hindi pwedeng basta-basta na lang dalhin yun dun eh. Nakatulad ng ginawa ninyo kay Pangulong Duterte. May local na humandle na. Kaya nga di ba sabi ni Pangulong Duterte nun, oh, harap ako. Basta sa local court. Yung problema, nag-extra judicial, extra rendition na ginawa na ninyo. Dinala si Pangulong Duterte doon. Mukhang ganun ang gagawin kay Pastor dapat. Di ba? Pero hindi eh. Nakakulong na siya eh. May kaso na tumatakbo, may hearing na. Hindi mo basta-basta pwedeng ilabas yan. No. Ganun ang siste. Tapos, ni kampo ni Pastor Quiboloy hindi alam. So, this story is nonsense. This story is obviously propaganda story. Ito ay isang propaganda para lamang po talaga masabi mo na mapalitan na yung issue patungkol ho doon sa flood control project o yung ghost. Yeah? Yung ghost flood control project na yan. Yan po talaga ang sa tingin kong nangyayari dito. Kaya mga kababayan, maging mapagmatsyag kayo kasi sigurado ko habang nabubuking na unti-unti at malapit ng mapangalanan o matukoy kung sino talaga ang nagmaniobra pagdating sa budget. At itong budget na to, mga kababayan, billion-billion to. Sa madaling salita, billion po ang kinita ng mga kongresista dito. In other words, people of the Philippines, kung malaking kinita ng mga congressman natin, billion-billion, billion din ang kaya nilang i-spend to somehow make a propaganda na masalsal na mga media yung mga balita para maiwasan na tamaan sila ng balita. Pera ito eh. Bilyon ito. Kaya nilang magbayad ng milyon sa mga media para, oh, wag nyo na kaming ibalita. Oh, ito, bagong balita, bibigyan namin kayo pak. Oh, ito na balita ninyo. Kaya mga kababayan, sige, i-discuss natin yun. Pero pinakikita natin ito, nililinaw natin dito, yung ganyang style ay style yan para ma-divert tayo doon sa nangyayaring hearing sa Kamara, sa Senate. Na unti-unti na sa tingin ko, di ba, sabi nga eh, malamang papangalanan na kung sino ang mga sangkot talaga sa eksena na ito. Ayan ang matindi ho ito. Kaya panoorin nyo yung mga susunod kong video dahil marami tayong ilalabas dito sa issue na to, ha?